Sharina, alam ko, hindi na dapat ako nagpunta rito. Ayoko nang makagulo sa inyo. Lalo sa'yo tsaka kay Joy. Isipin mo namatay. Namatay si Sunshine na wala man ako sa tabi niya. Hindi ko alam ang gagawin ko. Hindi ko alam kung sino kakausapin ko. Baka nga tama si Emmy na wala daw akong kwentang ama. Sharina, pasensya na.
Alam mo, Benjie, huwag mo sisihin yung sarili mo. Walang magulang ang gusto mapahamak ang mga anak nila. Siguro yung mga pagkakataon na nangyayari kahit hindi natin inaasahan. Alam mo, Benjie, sigurado ako, hindi ka sinisisi ni Sunshine. At alam kong mabuti kang ama.
Sana nga. Sana nga tama sinasabi mo.